Magandang umaga po sa atin lahat. Andito naman po si Profesor Tonton Contreras sa isa na namang edisyon ng Usapang Pulitika. Dito sa Facebook Live at sa YouTube, doon sa mga ano, yung mga uh, delayed, mga team replay. Magandang umaga po, napaaga po tayo ngayon. Pag-usapan po natin ngayon ang mga ginagawa ng mga diehard Duterte supporters na akala nila nakakatulong kay Pangulong Duterte sa kanyang kaso. Pero sa totoo lang, lalo pang nakakalala. Alam nyo, hindi po naman natin inaalis sa mga tao magkaroon ng suporta sa mga politiko. Ang hindi ko talaga maintindihan, at ito hindi lamang sa mga D D S ha, may mga tao talagang grabe yung kanilang pagsuporta sa mga political figures. Na ito yung mga taong umiiyak, uh, talagang magagastos ng pamasahe para pumunta sa mga rally, yung makikipag-away, yung ibablock ang kanilang mga kaibigan, pati mga <laughs> kamag-anak, pati mga kapatid, hindi na mag-uusap dahil lamang sa kanilang pagtatangi sa politiko. Ay kung tutuusin, hindi naman kayo kilala ng mga yan eh. At kung tutuusin, hindi dapat tayo ang sumasamba sa mga yan. Sila dapat ang, mala, ilang beses ko naman sinabi sa inyo, yang mga yan, mas kailangan nila tayo kaysa tayo kailangan natin sila. Pero yun nga, maraming sinusugal. Sinusugal ang mga kaibigan, sinusugal ang pamilya, minsan ang pati pera nagagastos. Imagine, iiyak ka. Para bagang ano siya, si Poong Hesus Kristo na kini-crucify. Diba? Inuulit ko, hindi po yun maayos at rasyonal na pag-uugali sa politika. Sapagkat yung mga yan, hindi naman natin yan Diyos. Hindi naman natin yan dapat iniidolo. Sa totoo lang yan ay mga, ang tawag sa kanila, public servant. Kung totoo lang, servant. Sila ay naninilbihan sa atin. Hindi dapat tayo yung para bagang mawawalan na ng ulirat pag ang silang inaatake, nang-aaway na tayo. Hindi dapat ganun. Kaya ako sa akin, maraming nagagalit sa akin kasi hindi daw ako maintindihan sa kanino ba ako, di ba? <laughs> You know? Kasi wala akong loyalty sa kahit kaninong politiko. Ang loyalty ko sa bayan, ang loyalty ko sa tao. Eh, tingnan natin ito mga ginagawa nito mga supporters ni Pangulong Duterte, dating Pangulong Duterte. Hindi naman natin inaalis sa kanila na yung malungkot, magalit sa nangyayari. Karapatan nila yun eh. Ang masama, gumagawa sila ng mga bagay-bagay na Sa halip na makatulong, ay hindi. Yung mga nagpo-post dito ng mga alam ko naman ay supporter ni Didi, ng diehard Duterte supporter, ay you know, matagal ko na yung tinotolerate eh. In fact, pag nababasa ko ng comment, mm, delete, delete, block, gano'n na lang eh. But, you know, ah, ano yan eh, expression nila. <laughs> Ah, ang hindi lang maganda pag mag, pag magbanta na, ay may mga nagbabanta nga ngayon sa akin eh, hindi ba, hindi daw ako makakatuntong ng Davao, you know, mag-ingat na daw ako, mga gano'n. Yung mga gano'n, para bagang teka muna, bakit ba para bagang naggusto mo nang pumatay ng tao kahit hindi mo kakilala dahil nagdi-disagree ka lang, di ba? Eh, hindi naman yan, ano, pag nakapatay ka ba, eh, yan ba, eh, ano, ah, matutulungan ka ba niyan? Eh, yung mga inutusan ni Pangulong Duterte na, you know, generically pumatay ng mga drug addict, nasaan? Sila ba ay naipagtatanggol ngayon? Yung, yung pumatay kay Kian de los Santos, hindi ba nasa nakakulong? Yung ba ay pinadalhan man lang ng pera para, para sa abogado? Yung ba ay nailigtas? Di ba? Kayo ba, kapag kayo ba ay napaaway at napikap-, nakipagsuntukan, ano ba yung feeling ninyo na kayo ay masasaktan? Dahil lamang sa isang tao na hindi mo naman kilala. <laughs> You know? Na hindi ka, baka maya dumaan yan sa kalye, hindi ka man lang makilala sa pangalan mo. Di ba? Yung, yung, yung idolatry, yung pag-aanito, yung pagpupuon ay matindi. Tapos gumagawa ng mga bagay-bagay na akala nila nakakatulong. Katulad nito, ah, yung mga diehard Duterte supporters, ang ginagawa nila, inaaway nila yung International Criminal Court. You know, yung si Justice Motoc, si Yulia Motoc, ay bay, si inaano, tinutroll yung kanyang Facebook account, yung account niya. Di ba? Parang, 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 sa tingin niyo ba makakatulong yan? Yung, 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 yung mismong yung judge na sa I C C ang babanatan? Yun siya na yung sisiraan? Sa tingin niyo hindi nagbabasa yung mga yung kanilang mga account? Di binabasa yung pag nakikita nilang ganito. Sa halip na magkaroon man lang ng simpatya, sasabihin ng mga yan ganito. Ganito ang sasabihin niyan. Abay talaga nga dapat hindi sa Pilipinas yan nililitis. Kasi pag doon yan, magulo pala yan eh. Maghahati-hati. Di ba? At yun na lang point na, siyempre mga tao yung mga yan eh. Sabihin na natin, sa halip na maging maganda yung, yung ano, yung, yung, yung maging, f-, hindi natin sinasabing hindi na siya magiging fair. Sa halip na mabigyan ng kaunting, kasi fairness might is, di ba yan doon sa bibigyan mo ng kaunting, ah, pabor, di ba, kahit, ah, maaring hindi mo kailangang bigyan. Kaya ito, natatawa ako dito sa mga D D S eh. Ang sinisisi nila si Pangulong Marcos na para pag uh, pinabayaan mo si, si Digong Duterte.
Traydor ka, pinagkanulo mo. Pero ang tanong dito ganito lang kasimple. Eh, ano ba kasi ang ginawa ninyo kay Pangulong Marcos, hindi ba? Politika ito eh. Yun ang sinasabi ko, alam naman pala ng mga Duterte at ninyo, mga D D S, na si Pangulong Marcos ay pwedeng mailigtas si dating Pangulong Duterte. Pwede siyang hindi makipagtulungan sa Interpol, di ba? Pwedeng talagang pinigilan niya ang pag-arrest. Bagamat hindi ko sinasabing mali yung pagbigay, ay yung pag-aaresta. Pwede kasi prerogative ng presidente yun eh. Kahit may international law, meron tayo ditong presidente. Tapos, anong ginawa? Sa tingin mo naman kaya may gana yung tao na tulungan kayo dahil sa ganun na, you know, you know, ano yung babaliin niya ang batas dahil lamang sa isang tao na minumura siya? Babaliin niya yung obligasyon natin sa Interpol dahil ma-, para mapagbigyan ng mga taong tumawag sa kanya ng bangag, adik, <laughs> di ba? Babaliin niya ang obligasyon natin sa international law. Sasabihin niya, ah, wala tayong kinalaman dyan sa Interpol na yan, kahit na, you know, isusugal niya yung kinabukasan ng bansa na hindi na makikipagtulungan sa atin ng Interpol in the future dahil hindi tayo magko-cooperate. Kasi yun ang hindi maintindihan ng iba. Eh, ba't binigay sa Interpol? Di ba? Abay, ganito lang po yan. Ang Interpol po, yan po ay meron tayong kasunduan dyan. Yan po isang international agreement din. Di ba? Pag yan ay, pag yan ay hindi na tayo tinulungan yan, maraming mga kriminal na nandito sa Pilipinas na dati nakatira na tumatakas sa ibang bansa na hindi mahuhuli. Yun bang gusto nyo? Yun ang isa pang hindi ko maintindihan eh, na parang bagang pikit na pikit ang mata nyo para naaawa kayo sa isang tao dahil matanda na, ganyan-ganyan. Pero hindi kayo naaawa. Pero kung tawagin ninyong kriminal at, at addict ang mga tao, they deserve to die. Yung iba naman ay talagang grabe ang inconsistency. Di ba? Yung mga hin-, eh, parang, ah, balikan nyo nga. Sa tingin nyo ba, kayo nga, di ba? Kayo ba tutulungan yung isang taong minumura kayo? Kayo ba willing yung baliin ang inyong obligasyon sa mga taong gusto kayong pata-, ipapatay? <laughs> Hindi ba? Ano ba sabi ni Sara Duterte? Yan, na hindi lamang sa gustong ipahukay yung katawan ng ama ni Pangulong Marcos, gusto rin siyang patayin o ipapatay. O hindi kayo maniniwala naman dyan, hindi yan totoo, mga ganyan. Yun na lang mismong ganyan na nakita nyo na mismo, di ba? Nagbibiro lang yan. Eh, Diyos ko naman, mismong sinabi niya, no joke, no joke, di ba? Uh, why would you even expect the president to, to violate our international agreement with the Interpol for someone who did that to him? Mag-isip-isip nga kayo. Now, so, eh, eh, ito mga ginagawa ninyo na talagang kayo, kayo pumupunta sa, sa, sa social media, Kung ano-anong mga paratang sinasabi niyo, binayaran di umano ng milyones ang I C C. Hindi yan nakatutulong. Mas lalo pa niyang madidiin. Mas lalo pa niyang sasabihin sa halip na bigyan ng furlough o bigyan ng temporary release muna si Pangulong Duterte, sa, sa halip na pauwiin sa Pilipinas muna, which is far-fetched. Abay, hindi na yan, sasabihin niya, pag iyan ay umuwi, magkakagulo lalo. Divisive na eh. Tignan mo na lang ang mga estratehiyang ginagawa. Diyos ko, eh, kung minsan matatawa ka na lang, di ba? Yung, yung contradiction na lang, ah. Galit sa rally, pero ngayon nagra-rally. Galit sa people power, ngayon gusto mag-people power, di ba? Tinawag, minura ni Pangulong Duterte dati ang Diyos. Anong ginawa ng D D S? Pinagtawanan, nagtawa. Hindi nagalit. Tapos ngayon, nagpe-prayer rally. Yun na lang, galit na galit at di umano sinurrender si dating Pangulong Duterte, isinuko ang sovereignty. Doon ako inis na inis eh. Pero tahimik o kaya sa halip ay pro-China pa. Pagdating sa China, hindi wala man lang binabanggit, di ba? Si, si Vice President Sara Duterte na lang, di ba? Ilang beses na bang inatake ang Pilipinas ng China sa West Philippine Sea, binubugahan ng tubig, pinapasinagan ng nakakasi, nakakasilaw na ilaw, di ba? May narinig ba tayo sa kanya? Wala. Hindi man lang siya naglikha ng alingasngas o nagsalita na yung, yung pagka, you know, angas niya na sabihin ito ay hindi, you know, ito ay labag na sa soberenya, inaatake na sovereignty natin. Tapos ngayon, dahil tatay niya ang nangyari, nangyari sa tatay niya, ay ayun, sumisigaw na ng sovereignty. Di ba? Wala daw due process si Pangulong Duterte. Hindi daw nabigyan. Samantalang binasahan ng sakdal, ah, ah, ayan, ah, ngayon, eh, ano na, ah, binasahan ng Miranda rights, di ba, ng kanyang karapatan. At ngayon nga, eh, binigyan pa ng pagkakataon na talagang maka, makakaroon pa ng depensa na mamahaling abogado na British Israeli na si Kaufman. Di ba? <coughs> Kung hindi due process yan, anong tawag mo dyan? Samantalang yung mga biktima ng drug war, yung iba pa nga doon, inosente mga bata. Abay, hindi ba lang binigyan ng pagkakataong maitanggol ang sarili nila sa korte? Hindi ba lang binasahan ng sakdal?
Pinatay. 'Di ba? So, ano yung ano ano hindi ko maintindihan, 'di ba, parang tapos ngayon sasabihin kinidnap daw si Pangulong Duterte, 'di ba? Na na nakita natin, 'di ba, for the first few hours of after his arrest, abay in full swing ang mga fake news na ka na mga ano, na mga nasa pro da Duterte websites na kidnapping, kidnapping, kidnapping. Anong kidnapping pinagsasabi niyo? Anong abduction, eh, kitang-kita sa buong mundo. Binasahan ng rights, eh, pinasakay pa sa eroplano na talagang ang ganda-ganda pa ng eroplano. Anong kidnapping yun, eh, buong buong mundo kita. Ayun nga inaano nung anak niya, eh, bini-video at bini sini bini bini-video stream, live streaming and for all of us to see. Pati yung kanyang ano, pati yung kanyang, ah, blow by blow na parang proseso ng pagsilbi ng warrant hanggang sa pagsakay sa eroplano. We saw that openly. How can that be kidnapping? 'Di ba? Pero yun ang pinapaniwala. Talagang ito yung point na talagang iisipin mo. Talagang and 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 nakalulungkot dito, lagi kasi sinasabi nila, eh, may mga nakakasamahan ako sa you know, na sinasabi kakulangan sa edukasyon natin 'yan, eh. Tama, pero kung minsan iisipin mo, nalulungkot din ako kasi sa totoo lang may mga taga-U P din, may mga propesor na ganyan din ang paniniwala. May mga P H D ang iba dito. At nagtuturo sa mga kabataan. Tapos sasabihin, eh, bakit ikaw, kumampi ka kay Duterte, ba't ik ba't ako daw pinagtanggol ko si B B M? Ginamit ko yung katwiran ko noon, pero nung yu <laughs> alalahanin niyo, yung pagsuporta ko kay, ah, President Marcos ay dahil dun sa issue ng ng aking analysis na nagkaroon ng anomalya sa eleksyon ng Vice Presidency. Doon nagsimula yung na-identify ko na pro Marcos at saka yung point ko na pero yun ay dahil base sa datos, dahil sa dati sa analysis ko. Sabi ko nga kung si si Leni Robredo nangyari yon sa kanya, ah, fine. Paglalaban ko rin yun. Ako kasi 'pag nakikita ko yung data at merong anomalya, doon ako nag nga parang parang ip ipaglaban mo. Ngayon kung mali, 'di mali, talo, talo, ganun lang naman yun. Okey? At pinaliwanag ko na kung bakit ako nagsuporta muna kay Pangulong Duterte dati kasi nga, eh, maga ano naman, ay nahalal naman na legal, 'di ba? Hindi same ano na sinusuportahan ko ngayon generically si Pangulong Marcos kasi nahalal naman. Pero hindi ibig sabihin na dapat bulag ka sa pagsuporta. Yun yung yun yung ano, yun yung point dito, eh, na parang tapos maggagawa pa ng kung ano mga kapal mga fake news, pati ba naman pati ba naman mga fictional character sa mga T V series. Si Annalise Keating, isang fictional character, isang fictional na abogado, 'di ba?
Sa, ah, sa T V show na How to Get Away with Murder. Si Harvey Specter, na isa ding fictional character, isang abogado pero fictional character sa T V show na The Suits. <laughs> Diyos ko, pati ba naman yung porn star na si Mister Sins, <laughs> hindi ba? Gagamitin pa yung mga ganun. Tapos, maraming tao na pagbabasahin mo ang comment, ah, naniniwala sila, nalulungkot ako. Alam mo yan talaga ang isa sa pinakamalalang sakit ngayon na kino-confront natin maliban sa climate change eh. Yung fake news. Grabe talaga yung disinformation at malinformation. At yung mga taong nahuhulog sa bitag, yung akala'y totoo. Di ba? So yun. Alam mo, itong mga politiko, katulad ni Pangulong Duterte, dating Pangulong Duterte, hindi naman masama na suportahan mo sila, pero huwag mo namang isugal lahat. Huwag mong ibigay lahat. Huwag mong ibigay yung katinuan. Huwag mong ibigay yung katwiran. Yun ang nakakatakot eh, pag ginamitan mo ng mga word na die hard o even Marcos loyalist. Pag loyalist ka, kahit na mali, loyal ka. Diba? Pag die hard ka, ikaw ma- makikipagpatayan ka. Matino ba yun? Eh mga civil, mga public servant tong mga to, eh dapat sila naninilbihan sa atin. Hindi ba? And anyway, yan ang problema natin sa ngayon. Talagang malala. So sana naman mahimas-himasan na, mahimasmasan ang mga diehard Duterte supporters na hindi nakakatulong ginagawa nyo kay Tatay Dino. Ah, at the end of the day, hindi rin yun makakauwi. Hindi porket, you know, hindi porket uh, magde-demonstrate kayo, pauwiin siya. You know, it's good, it's alright. Pero magtutok na lang kaya sa depensa. Okay? Magpakita ng suporta, pero huwag mang-away ng I C C judge. <laughs> Ay, nako. At saka, you know, magkaroon naman ng kaunting katwiran. Aba, gusto nyo palang mag-intervene si Pangulong Marcos, di sana ang ginawa ay kinaibigan. Sana ginawa ay nilangisan. Di ba? Ganun naman talagang politika eh. Kasi yung tao gusto nyo, pini, yun, gusto nyo gumawa ng mali ang Pangulo. Ang mali doon ay yung hindi sumunod sa batas, yung Interpol ay hindi pagbigyan. Eh ano yung incentive niyang baliin ang batas kung ang kanyang gagawin ay makakatulong sa mga tao at na hindi naman siya gusto? Hindi ba? Hindi ko sinasabing tama yung baliin ng batas. Magagalit din ako doon. Pero yun nga lang logic da, na gusto mo palang gumawa ng pabor sa'yo at ilusot ka kahit hindi dapat lumusot, ay sana hindi inaway.
Di ba? Katulad inuulit na naman <laughs> ngayon, itong huwes ng I C C, inaaway, sinisiraan. Yung galit ang inuuna eh. Hindi ginagamit ang utak. Anyway, sana nakapagturo ko sa inyong kaisipan, naplos ko yung mga puso, napabaga ko, napabago ko ang pananaw sa buhay, lalo-lalo sa usapang politikal. Dahil sabi sa akin ng La Salle, teach mind, touch heart, and transform lives. At sana, nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng U P, serve the people. Kita-kita lang tayo ulit sa Biyernes. Ito naman si Professor Tonton Contreras nagsasabi, ingat po tayo lagi. See you Friday. U P naming mahal, Animo La Salle. Bye for now. See you.